Aba, kung may Labubu collection si Annabelle, syempre ang daming mga artista ganyan din, di ba? Si Rupa, oo, si Maria.
Marian.
Pero ito, pakita natin kung ano nga ba ang ginawa ni Tony Labrusca sa collection naman niya ng Labubu.
Mm. Na Labubu.
Oo, di ba?
Ayan, mm.
Nagpatakam. Yan, nakikita natin, di ba? Yan, pwedeng pakita natin yung picture. Yan. Yan. Nakita mo yan, yung picture na yan. Nakita mo ba? Hindi.
Pero nakita ko na yun, eh, kasi sinend sa GC.
Oo, di ba? Yung talagang ano, di ba?
Oo, dun sa may belt area.
Anong tawag nito? Talagang ng pantulon niya, sa pantulon niya nilagay.
Oo, instead of bag dun sa, parang anuhan ng sinturon, dun niya sinabit yung kanyang Labubu plush doll.
Oo. Oo. Oo, at siyempre kita yung kanyang ano, abs, di ba?
Correct, parang naka-crop top ba siya?
Oo. Oo, ano ba yung ano niya? Eto hinahanap ko, kasi kanina pinakita sa ano, eto.
Oh, Labubu malapit sa kanyang Labubu. <laughs>
<laughs> Oo, pero eto, naku, hindi ko makita, kakaloka.
Tsaka ang bongga niya, ha.
Ano?
May teleserye siya sa GMA.
Ah, bongga, oo nga.
Mm.
Oh, pero sandali, eto, ba't hindi ko makita yung Labubu?
Sa GC.
Oo nga. Sandali, bakit gano'n? Hindi ko
Actually naka-ano, nasa Abante na yung nung isang araw.
Oo nga, oo.
Sinulat ni Carl, 'di ba?
Oo nga. Carl, bakit nawawala dito? Hindi mo yata nilagay dito yung ano.
Parang in-unsend ni Carl.
Oh, sinend mo na ngayon?
<laughs>
Saan mo, eto. Okay. Ah, eto. Ayan, grabe. O, kita yung underwear niya, Calvin Klein. Sosyal. Tinaas niya yung damit niya, hindi siya nakaano, parang nga siyang naka-sweatsuit eh. Siguro tinaas niya, ayan, may mga balahibo pa siya, di ba?
Correct.
Sa kanyang abs.
So, gusto niya ipakita na ano oo.
Abs ba yon? Ano ba dito? Abs ba to? Oo. Kasi wala akong abs, puro taba. Oo, hindi ko alam.
Naka-Calvin Klein at naka-Labubu plush doll siya.
Oo. Oo, di ba? Ang bongga, di ba? Oo. Alam mo, maglagay rin kaya tayo ng labubu dito, tas sa tiyan natin isabit, di ba?
Mm, actually <chuckles> 'di ba si